Magandang hapon po. Uh, dito tayo ngayon sa trending na Dolomite Sand Manila Bay. Kaya marami po tayo nakikita dito ang dumarayong mga riders and siklistas. Yan, papasukin po natin dito kung marami bang mga basura ngayon. At tingnan din po natin kung may mga nagla-live. Oops. At mag-update tayo ngayon, ano nang itsura nitong Dolomite Sand. Ito na po yung uh, phase one. So yung phase two, iniintay po po yung tambak ng Dolomite Sand. Nga, marami pong mga nagsiselfie dito sa... Naglalakad po tayo ngayon dito. Nakahabaan itong Baywalk. At sana naman po yung mga pumupunta dito hindi po magkalat. Ayan, marami mga mga nakatambay na dito. Hinihintay ang sunset. Maganda, maganda. Maganda daw dito. Ito po, lalakarin natin ito ngayon. At pupunta tayo dun sa may yacht club. Kaya napapanatili naman yung kalinisan dito.
Marami na ang dumarayo sa Manila Bay. Uh, ito po yung uh, bike lane. <laughs> Kaya dito po tayo sa kabila. <laughs> Oops. Uh, masagasaan tayo ng mga bike. Uh, naglakad po tayo dito hanggang Aristocrat. Galing po doon sa Phase one Dolomite Sand. Ah, pupuntahan natin dito yung sa may Yacht Club. Nandito na po tayo. Ng Aristocrat.
Hi guys! Hi guys!
Update sa Manila Bay.
Update sa Manila Bay. Update sa Manila Bay.
Yan mga kababayan natin dito. Nandito na tayo mga kababayan sa Yacht Club. Ito po yung mga nakuhang mga basura dito ng ating mga masisipag na mandaragat ng D P S, yung Team Mandaragat. Ito po yung mga nakuha nila sa kanilang uh, clean up operation ngayong araw. Yan po. At pipick upin pa lang po ito. Yan, puntahan po natin dito kung uh, crystal clear pa rin ba itong Itong Manila Bay. Ayan, kung marami ng mga isda, talagang malinis na po. Pwede na tayong maligo. Ayan, may mga napadpad din tayo mga nakita ditong. Ayan, after kahapon ng crystal clear. Ayan, medyo may mga naanod na po ditong mga ito, mga halaman. Ayan ka. After ng crystal clear po ito kahapon, ang kasama ko mga vlogger, ito po yung mga nandito ngayon napadpad na kalat, mga basura. Yan. Pero hindi po katulad noon na grabe. Ngayon maraming mga maraming mga isda ngayon mga nahuhuli dito. Pero marami pa rin naanod ng mga basura. Eh, hindi po natin alam kung saan galing yung mga basura. Yan, punta tayo dito sa kabila. Ah, iba-vlog po natin ito ngayon. Yan. Nakita ko naman po sa inyo yung mga nahakot na nila at meron na naman po mga panibagong basurang napadpad dito sa dalampasigan ng Manila Bay. Kaya ito yung after crystal clear kahapon. Ngayon chinek ulit natin, ito may mga panibagong lilinisan ang ating masisipag na Team Mandaragat. Mga bagong napadpad na basura. Pero napakalinaw na po ng tubig.
Yan, paket na tayo ngayon. Ito, dadaanan ulit natin ang mga nakolekta ng Team Mandaragat D P S. Yan po yung mga nakolekta nila dito. Mga dumi. Yan, mga bagong kolekta ng Team Mandaragat. At babaybayin natin ulit ang Manila Bay. Ito, malapit na ang sun, sunset. Yung may natatanaw tayo dito mga huling isda galing Manila, Manila Bay. Ayan, dinaing nila oh. Pakasarap nito, fresh na fresh. Wow! Fresh na fresh. Ito yung mga ito yung mga bagong huli nila. At diretso daing po, talagang fresh na fresh. Kaya napakayaman na ng Manila Bay. Napakayaman sa yamang dagat, mga nahuhuli nilang isda. Kaya ito na po yung resulta ng proyekto ng ating mga ating pamahalaan at ng masigasig nating mayor ng Maynila. Nagdudulot na po at ito na po yung mga resulta, unti-unti na pong gumaganda. Fresh na fresh huli galing Manila Bay ang mga daing na ito. Ayan, solid. Solid ang huli nila sa yamang dagat ng Manila Bay. Kaya tayo, binabaybay na po natin itong Manila Bay at magla-live po tayo mamaya. Yan, don't forget to subscribe channel DongsTV Vlogs. Thank you for watching. And antabayanan niyo po ang ating mga latest update. M T P B operation, Manila Bay update, Dolomite Sand update.